Mga Kaluds Idol, magtatanim tayo uli ng patola. Hindi na ubos kahapon. Ubusin ko na ngayon, mga Kaluds Idol. Tanim ko na lahat, mga Kaluds Idol. Sayang. Ayan, mga Kaluds Idol. Good morning, good morning. Like at saka share na lang, mga Kaluds Idol, sa aking ginagawa sa araw-araw. Comment sa comment section kung nagustuhan nyo, mga Kaluds Idol. Ayan, what's up? Good morning, what's up?